Ayan mga kadilag, kasya at kinaya ang ating sinukmani. Talagang siksik na siksik. Wow! Nakakatuwa po at first time kong magluto ay mukhang successful naman ang ating sinukmani. Luto na po ang ating pong sinukmani. Nailagay ko na din po ang latik sa ibabaw. Yan.
Masarap, kadilag. Mm.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ayan, umuulan po dito sa may labas. At ngayon po mga kadilag ay magluluto po ako ng sinukmani o yun pong biko. Tamang-tama pong pangmerienda mamaya mga kadilag, pangkape at saka po pwede din po bukas. So yan mga kadilag, bali ako po ay magsisimula na na magluto ng atin pong sinukmani. At ang pinakauna po natin gagawin sa pagluluto po ng ating sinukmani ay isasaing po muna natin itong ating malagkit mga kadilag. So dito ko na po ito isasaing sa kaserola. Dahil kuwan, masyadong madami, baka hindi po kakasya sa kaldero po namin. Atin na pong huhugasan mga kadilag ang ating pong malagkit. Ang paghuhugas po na ito ay 2 hanggang 3 laang pong beses.
Ilan?
Mga 3. Pinapahanap ko ng mga kadilag sindong ng niyog. Ilalagay po natin sa ating sinukmani. Yan, dalawang hugas lang mga kadilag ang aking gagawin sa atin pong malagkit. Kasi atin na itong tutubigan. Ito naman po mga kadilag ay hindi kailangan sobrang lambot. Bago po natin isalang mga kadilag, ilalagyan po natin siya ng pandan. Ito po ay nahugasan ko ng mga kadilag. Ang atin pong pandan. Ayan mga kadilag. Tapos, nasa na yung aking takip? Buksan ko na po ang apoy.
Habang nakasalang po ang atin pong sinaing na malagkit ay ako po ay maghahanap ng niyog dahil kanina ay yung mga niyog na tinatapasan ni Indong at saka ni Bibi ay yung dalawa po ay bulok. <laughs> Ay ako po hihingi sa kapitbahay. Ayan mga kadilag, pupunta na po ako kala Tiyo Edik dahil doon po ako hihingi ng niyog. Papalitan ko na lang mamaya ng sinukmani. Maulan. Maulan mga kadilag. Ha? <laughs> Doon po may naggagawa ng bahay ah. Bahay po nila Shena. Ako ay dito na magsasabi kay Tiyo ng niyog. Nasaan si Tiyo?
Nandiyan sa kusina, Kadilag.
Oh, Tiyo, ako'y manghingi ng niyog. Tiyo Dick. Woohoo!
Okay. Ano naman
Ha?
yung gagataan at kailangan ng mga niyog.
<laughs> Ay ako po yung magsisinukmani. Ay yung aming niyog na dalaway bulok pala. Ay kinulang na.
Ay, oo, ay dito na marami.
Oh.
Kumuha ka na din sa aming likodan sa likodan ng bahay ni Iris, ni Abby Joy. At di,
Oh, ako po yung magdadala na lang din mamaya ng sinukmani.
oo, ba, masarap.
Oh, at tama-tama nga yung pangkape.
Oo. Oh, ano, kumuha ka na tang
Oh, salamat po.
siguro kay may mga bisita, kaya kayo magluluto.
Abay, wala ho. Dito daw po sa may gilid ang madaming niyog. Ah. Bay, madami nga. Naghirira ang niyog ni Chong. Ito iyo, ito. Nalapat tama-tama itong aking kukunin mga kadilag. Tatlo. Sabi ko po'y tatlo na din ang aking hihingin. Kaya lang, ay mahirap malapit. Nadala ko na po sa amin yung dalawa mga kadilag. Yung isa po'y babalikan ko, di kaya. Pagsabay-sabay. Dito po sa amin, libre lang nakakahingi ng niyog.
Ay, hindi.
Ito po yung isang niyog pa. Ba, si Baby C.
ABC.
Baby C, ba't nag-iyak ka?
Sa akin ni BBC.
Hi, Baby C.
Hi daw, BBC.
Hi. Ano to?
Oo, napapasama ka sa vlog.
Ano to? <laughs> Pinapagalitan ako. Bakit nakuha ka ng niyog?
Ano daw dala mo, Kadilag? Kadilag, nakating sa niyog, si BBC.
Oh, Baby C.
Sa niyog si Baby C.
Ala ka, BBC.
Ano ito? Ano ito?
Ano ba yan?
Oh, malaki pa sa mukha mo ito. Dodo. Narito na po ako sa bahay at ito na po ang update sa atin pong sinaing na malagkit mga kadilag.
Ayan, siya po ay iga na. At ito po'y pinahinaan na din ng apoy. Bako ng pandan. Maya-maya po yan ay luto na. Ito po ay aking tatakpan ay yung may butas. Ayan mga kadilag, at ito po ay in-in na. Ang atin pong sinaing na malagkit, luto na siya. Si Indong po ay nagkakayod ng mga kadilag ng niyog. Ay ako po ay kumuha na ng kaunti. At yun po naman ay ang aking panglatik. Ang gagawin kong latik mga kadilag. At ito na po kaagad yung nagata ko mga kadilag na niyog. Yan po yung isang kabuo laang o isang niyog. Akin ang binuksan yung apoy mga kadilag para ito'y malatik. Madali lang po ang paglalatik mga kadilag. Yan po ay papakuluin mo laang hanggang sa siya po ay maglangis. Tapos ay yung matitira o yung mabubuo, yun po yung latik. Ayan mga kadilag. At latik na po ito. Ang ating pong gata kanina na sinalang. Yan na yung latik kakaunti ang kinalabasan. Pero okay lahat, pang ibabaw lang naman iyan. Lalagyan ko na din siya ng asukal para medyo may lasa at matamis yung ating latik. Ayan mga kadilag. Ako po ay inabot na ng hapon sa pagluluto ng ating pong sinukmani. At bago po ako magluto ay ako'y kukuha na ng dahon ng saging dahil dun ko po ilalagay sa bilao. Ayan, dito po ulit ako kukuha sa may taas. Padilim ng mga kadilag. Dalawa nalaglag. Ayan. Ito na po ang ating dahon ng saging. Bale yung ating malulutong sinukmani ay magiging pangkape na ay bukas ng umaga. <laughs> At maghahapunan na mga kadilag mamaya.
Pero pwede din naman gawing dessert. At yan mga kadilag, nakaredy na po ang atin pong mga ingredients na gagamitin sa pagluluto po ng sinukmani. Ito na po yung ating kakanggata. Tapos ito po yung ating sugar, tsaka po star margarine. And then ito po yung dahon po ng pandan. Maglalagay po ulit tayo na yan. Ayan na mga kadilag. Tayo po ay magsimula ng magluto. Ang una po natin gagawin mga kadilag ay tayo po muna ay magsusunog ng asukal. Dahil yun po ang magpapakulay dun sa sinukmani po natin mga kadilag. Ayan, yan po hihintayin lang nating masunog talaga as in. Mas sunog, mas maganda. Maganda po ang kulay. Sisimula na pong masunog ang atin pong asukal. Dapat po mas sunog pa din. Yung sunog na sunog po talaga mga kadilag. As in. Para po talagang kulay na kulay sa atin pong sinukmani. Bubuhos na po natin yung gata. Hindi muna mga kadilag.
Sarap ng amoy.
Ayan mga kadilag, buhos na po natin lahat ang gata. Ito yung kakanggata. At ngayon po mga kadilag ay lalagay na po natin itong pandan. Pagkatapos po ng pandan, nailagay na po natin mga kadilag yung asukal. Bali, ang asukal po natin mga kadilag ay 1.5 kilo po. Lalagay ko na po lahat mga kadilag.
Yan mga kadilag, atin lang pong halu-haluin. Para na po siyang Milo. Ang kulay mga kadilag. Hintayin po natin ito mga kadilag lumapot. Yung as in sobrang lapot ng mga kadilag. Saka po natin ilalagay yung atin pong malagkit. Pwede na din po pala natin mga kadilag ilagay yung star margarine. Ayan mga kadilag, kumukulo na po ito pong ating gata na may asukal. At tatanggalin ko na mga kadilag itong dahon ng pandan. Dahil ito na may, yun nga po, lumasa na. Para mamaya hindi na mahirap tanggalin sa sinukmani mga kadilag. Ayan po, hihintayin lang po nating lumapot. At pwede na po nating ilagay yung ating pong kanin o yung malagkit na sinaing. Alalay lang ng halo mga kadilag at saka itong apoy at aawas. Dapat po'y malapot. Hindi pa masyado. Kaunti pa. Kaunti pa ho mga kadilag. Ayan mga kadilag, pwede na po nating ilagay yung atin pong malagkit. Dahil malapot na po. Malapit-lapit na po itong maluto. Atin pong sinukmani. Sana magkasya sa kawali mga kadilag.
Awasan eh. Ayan mga kadilag, muntik na pong umawas. Dapat po ginaganito para talagang masiguradong wala pong buo-buo. Ayan. Dinudurog-durog mga kadilag para matanggal yung buo-buo sa atin pong sinukmani. Yan po ang ating sinukmani. Sa ibang lugar po ang tawag po na ito, lalo na po sa Kamaynilaan ay biko. Dito po sa amin ay sinukmani. Ayan mga kadilag, kasya at kinaya ang ating sinukmani. Talagang siksik na siksik. Wow! Nakakatuwa po at first time kong magluto ay mukhang successful naman ang ating sinukmani. Maganda ang kulay, Mama, honey. Si Mama na po ang maghahalo. Tinikman ko na din po mga kadilag ay tamang-tama lang po ang lasa niya. Tsaka po ni Baby. Pwede na yun mamang patayin. Okay na yun. Okay na yun. Wow. At yan mga kadilag, luto na po ang atin pong sinukmani. Nailagay ko na din po ang latik sa ibabaw. Yan. Wow. Ito po ang ating sinukmani. Tapos po yung ilan ay nilagay ko na din po sa pinggan. At ito po ay bibigay ko kala nanay, tsaka po kala talambo. Tapos ay sa nagpahingi po ng niyog kay Tio Edik. Ayan mga kadilag, ang atin pong sinukmani. Talagang nakakatakam. Hindi ko na po nalagyan ng latik yung mga nasa pinggan dahil kinulang na sa latik. At may isa po ditong bata na nag-aantay. <laughs> Halika na at dadaling ko na doon sa inyo yung iyong kabahagi. Halika na. Halika na pare ko. Dadaling ko na po mga kadilag itong isang pinggan dito kala tita. Wala talambot. Hindi kaya ni Talambo itong buhatin. Bo! Aray ko, madadapa pa. Bo! Ito na ang iyong sinukmani. <laughs> Ito tita sinukmani.
Salamat. Bo, parang cake han eh.
<laughs> Pangkuha na yan, pangkape na bukas.
Thanks.
Hindi naabot ng ano, ng...
Mahilig si Bo sa ganyan.
Ba, favorite mo ba yan, Bo?
Oo. Bo, kuha kutsara.
Wow!
Wala akong kutsara.
<laughs> Oh, kukuha na kaagad, kukutib na. Sige, taste test mo muna.
Muna.
Oh, tikman mo para makita ko ang reaction mo. Baka mamay hindi masarap ay. Iyon, <laughs> nagmamabilis tita, nagmamabilis. <laughs> Sige, mainit ha. Hipa mo. Hop. Hindi po makakuha ni Bo. Hipa mo, hipa mo. Hop. Hop, malalaglag, malalaglag. <laughs> Inelectric pa ng pa. <laughs> Okay na yan.
Okay na, tikman mo.
Tignan mo na.
Sarap.
Ano? Oba, approve. Approve kay Bo. Ayos. Yun. Di-deliver ko na din yung kalalanay. Yan, mga kadilag. Hop, tatay. Naki si tatay nagtatatak ng bunga. Tatay, oh, sinukmani. Nasa po si nanay? Sa loob. Nanay! Sinukmani. Pwede po ang sinukmani.
Hello, Kadilag.
Ito po ay isa din sa ano ni nanay. Anong tawag doon na expert na iluto. <laughs> Oh.
Favorite. Thank you.
Yan ang isa sa niluluto dati ni nanay.
Wow, sarap.
May pangkape na bukas.
Oo.
Tikman mo, nanay. <laughs> Walang kutsara.
Masarap. Oo nga, kami.
Huwag ka na ining kutsara at papatikman ko si nanay. Si nanay ang ko, na expert diyan.
Sarap.
Masarap, nanay. Ba? Ay, oh! <laughs> Excited. Okay na, inini.
Masarap.
Natikman na ni nanay.
Salamat.
Oh.
Masarap.
Dahil may honor si Mara. Yeah, tsaka si Chloe. <laughs> Kaya ako yung nagsinukmani.
Iya, may award daw.
<laughs> Oh. Ay, ako naman po yung narito kala Tiyo. Di-deliver ko na. Oh, nasa na si Tiyo? Ako didiretso na dito ah. Tiyo, pwede na. Delivery. Oh, sinukmani.
Tayo pala'y dinalhan ang ating magandang kadilag na sinukmani.
Oh, <laughs> Salamat po sa niyog.
Mga guys, napakasarap ito. So, kain kayo, ito ako nakain din.
<laughs> Aba, tama-tama, Tiyo. Dessert. O kaya pang kape bukas.
May pang ano na ako.
Panghimagas ba?
Meron pa saging.
Aba, may si Kuya Uy. Kuya Uy, may sinukmani.
Oh. <clears throat> Unang lang namin kuwan.
Ano po yan? Ulam ninyo ngayon, Tiyo?
Puso ng saging, mga kuwan.
Aba, masarap iyan.
Mga pagkain na mahihirap.
<laughs> Galing.
Kaya sabi ko ay, kailan na kaya ako yayaman? Oh.
Iya.
<laughs> Kumain ka.
Kain na, Kuya Uy. Oh, ako po'y sa bahay na. At na kaya ko'y nabusog din sa...
Kumain ka kadilag, bukas na namin na babalik yung kuwan, yung lalagyan.
Oh! Oh, bukas na lang. Sige po. Okay, tutuloy na.
Sige, salamat.
Oo. Salamat din sa niyog.
A few inches later.
Ayan mga kadilag, at nandito po si Kagwapo lang. Bali siya po ay pinapunta ko dito. Ayan. Dahil siya po ay katatapos po ng work. Dito na po siya nagdiretso, oh, mga kadilag.
Galing sa office.
Tapos dito na din po si Kagwapo lang kumain. At kami po'y katatapos kumain. Kaya kita pinapunta dito ay may ipapadala ko sa iyo.
Mm. Wow, ano yun?
Favorite ng mami. Wow!
Ah, ano?
Sinukmani. Nagluto kami sinukmani.
Wow!
Tsaka di bagat sabi kay bibigyan nga kita.
Oo, bukas ay pang-kape, sarap.
Oo, pangkape mo.
Mm.
Pang breakfast bago pumasok sa office.
Wow. Thank you, Kadilag.
At kukunin ko lang sa kusina aking igagayak.
Sige.
Ayan mga kadilag, at si Kagwapo lang po ay ibabawas ko na dito sa atin pong niluto na sinukmani. Sana ay magustuhan mo ito, Kagwapo lang.
Wow, masarap siya mga kadilag.
<laughs> Hindi pa nga natitikman ha.
Hindi, I mean yung texture niya talagang halatang masarap.
Oo.
Matutuwa na yan si nanay. Kay kanyang favorite.
Favorite. Masarap daw sabi ni mama, kaya laang hindi siya masyadong, alam mo yun, parang matigas. Oo, pero para sa kanila okay lang naman.
Ah, oo. Okay din yan.
Di ba yung ibang ganito yung matigas?
Mm.
Napalambot daw ang saing ko.
Okay lang, mukhang masarap.
Yup. May latik sa ibabaw.
Mm.
Kaso yung mga pinamigay sa kapitbahay, hindi ko na nalagyan ng latik. At wala nang latik. Kakaunti lang inabot. At napaglagay ko na po. Si Kagwapo lang. Pangkape.
Sarap na yan, pangkape.
Tomorrow. Ito na may ilalagay ko na mamaya sa ref.
Mm.
Si Mama ay paborito din po ang ganay, ang mga kadilag.
Mm.
Yan. I-stock niya yun sa ref.
<laughs>
Merienda niya. Bago po umalis si Kagwapo lang, muntik ka pa makalimutan. Tikman mo muna pala.
Yun, tikman natin mga kadilag.
Oo. Yan po'y pauwi na din maya-maya at siya po'y may pasok pa bukas.
Bukas ay meron kaming activity dahil ang buwan ng Oktubre ay buwan ng kooperatiba.
Oo. Mm.
So meron kaming program para bukas.
Ay, oo. Oo. At sa mga hindi pa nga po pala nakakaalam, si Kagwapo lang ay wala na sa information.
Information.
Pero siya ay information officer pa rin.
Mm.
Na-reassign lang po siya sa yon mga kadilag.
Kooperatiba. Ay ngayon pong buwan, kaya po ako busy. Ngayong buwan po ng Oktubre ay buwan ng kooperatiba.
Mm.
Ay halos every week po meron po kaming activity. Meron po akong ginagawa. Masarap, kadilag.
Mm.
Mm.
First time kong magluto ng ganayan.
Mm. Mm?
Mm.
First time mo?
Sarap. Sa akin tama lang yung lagkit niya. Saka yung tigas ng ano, yung lambot.
Oo. Oo, yung iba na may sobrang tigas din han eh.
Mm. Hindi parang kanin pa, kahit ayos lang.
Sakto lang. Oo.
Sarap.
Pag nailagay pati sa rep eh, titigas.
Mm. Bagay na bagay may kape.
Aba, parang gusto pa ng kape, charot.
Ay baka kung di makatulog at ako'y bukas ay maaga.
Ay, oo nga. Gabi. Gabi na.
Mm. Bukas na lang ang pagkakape ko. Pero walang halong biro, masarap siya.
Thank you, Logs.
Thank you, Lods.
Bigay mo yun sa mother.
So, thank you rin dito.
Pasalubong mo, tas...
Oh, thank you. Matutuwa yun sa kasi tatay.
At yan, paalis na po si Kagwapo lang, mga kadilag.
Thank you, Lord, sa pasalubong. Ay, pasalubong sa palawit.
<laughs> Sige, halatang inaantok ka na.
Ayan, bibigay ko kay nanay. Matutuwa ayun. Bye-bye. Salamat.
Bye-bye.
The next day.
Ayan mga kadilag, at kagigising ko laang pati si Bibi. At kami po ay nagkakape na. Ito na ang ating kape. Tapos syempre ang sinukmani mga kadilag. Si Mami maagap nagising ngayon. Lagi naman yung maagap nagigising. Nauna sa aming magising. Kaya kami na lang muna ni Bibi ang magkakape. Si Indong na may nakapasok na sa school. Kape po tayo mga kadilag. Tsaka sinukmani, ako'y kumakain.